Ayan, ampalaya kayo dyan. Yan, ampalaya. Murang-mura lang. Ayan. Tatlong piraso na. Halagang singkwenta lang. Oh, tatlo na yan. At ito naman, pipino. quinse isa. Oh, di ba? Oh, haba. Itong maliit, sampu. Di ba ang diferensya? Oh. Hmm. Maliit, sampu. Malaki, quinse. Yan. Hmm. Bili na kayo, gulay. Pampahaba ng buhay. Ayan. Ay, nagtitinda, oh. Ayan, ayan. Ay, nagtitinda yan, talarin. Ayan. Ayan ang dala niya ngayon, gulay. Gulay na makulay. Wala siyang prutas. Bukas siya may dalang prutas. Uh, kung gusto niyo ng gulay, mag-P M lang kayo sa akin. And I, thank you.